Magandang araw, mga kamasa. Andito na naman kami para bigyan kayo ng inspirasyon. Inspirasyon na makakatulong sa inyo para makakuha na rin kayo ng lisensya. Madalas nyo rin bang nasasalubong o nakakasama sa kalsada ang mga kapatid nating katutubo? Marunong na silang magmaneho at talagang isa po sila sa mga kasama na natin sa lansangan minsan. Ngayon, isang tribo po sa bayan ng Sablayan, Tribong Alangan sa Sitio Colasisi, Barangay Batong Buhay, ang kumuha po ng 15 hours theoretical driving course sa branch natin sa Abad Norelia Driving School sa bayan ng Sablayan. Kailan po sila kumuha? Noon pong April 2021. Nakakuha po sila ng theoretical driving course certificate at kinabukasan po, nakapag-apply na po sila ng student permit. At masaya po namin binabalita sa inyo, mga kamasa, yung 27 na mga kamasa natin, mga kapatid nating mga katutubo, may mga student driver's permit na po. Ganon sila ka-aktibo at ka-progresibo na matuto po sa mga batas ng lansangan para maging ligtas po ang paggamit nila nito. Kaya sa mga kababayan natin, sa mga kamasa natin dito po sa Mindoro at sa buong Pilipinas, syempre, kumuha na rin po kayo. Simulan na natin ang pangarap ninyo sa pagkakaroon ng lisensya. Bakit? Gawin nating ligtas ang lansangan. Gawin po natin halos lahat ng nagmamaneho sa kalsada ay marunong po talaga sa batas trapiko. Ipapakita ko po sa inyo, mga kamasa, yung mga litrato nila sa isinagawa naming mga training hanggang makakuha po sila ng kanilang student permit. Ano pang hinihintay mo? Mag-enroll ka na. Meron kami sa Mamburao, meron kami sa Sablayan, at syempre meron tayo dito sa San Jose. Wala po tayong pinipili at naka-free naman ang ating theoretical driving course. Totoo po yon. Free bilang parte po yan ng aming community extension para makatulong po sa mga kapatid natin at mga kasama nating driver sa lansangan.